Isang matapang na Manila Mayor Fred Lim ang humarap sa media kanina. Itinanggi niya na may kinalaman siya sa pag-aresto kay Vice Mayor Isko Moreno at lima pang konsehal dahil sa umano'y illegal na bingguan noong Sabado.
Patunayan ninyo na in order ko. Oh, magre-resign ako. Pag hindi nyo napatunayan, o kayo naman na mag-resign.
Sinagot din ni Lim ang isyu na ngayon lang daw pinagbawal ang bingo kung kailan lumipat ang partido si Moreno.
Kasinungalingan yan. Wala akong nalalaman na sinamahan niya ang pabingo nung kami kumandidato noong twenty ten.
Humarap din kanina ang labing apat na pulis na umaresto kina Moreno. Giit nila, hindi si Lim ang nagtimbre sa bingguhan.
Kami po bilang pulis, pinag-aralan naman po namin yan eh. In our presence, the, if the crime is being committed, dapat po mag-react kami. Otherwise, nasa batas din po na kami ay didemanda.
Umayon na rin daw noong una ang mga konsehal na mag-raffle na lang. Pero nag-iba raw ang plano pagdating ni Moreno.
Pahanap po siya ng bolilyo, may nag-produce po doon ng bolilyo, at sinabi niya sa akin na, oh, Colonel, uh, hulihin mo na ako.
Pagdating daw ni Vice Mayor, eh, alam mo naman, pumapapil to eh. Mahilig sa drama ito eh.
Ang isang pulis, nasaktan pa umano ni Erap habang nasa loob ng piskalya.
Sinusuntok po niya ako dito eh. Ginaganyan-ganyan niya ako. Magsabi ka ng totoo ha. Pag hindi ka nagsabi ng totoo, pag upo ko, sabi niya sa akin, pag upo ko, tatlong buwan na lang kayo.
Kaya naman, tuloy ang pagsasampa ng kaso ng mga pulis laban kina Moreno. Pararangalan din daw ni Lim ang mga pulis. Pero para sa ilang Manilenyo, nakakadismaya ang pangyayari.
Dati silang nag mag na magkasama ng maayos, tapos ngayon naging magulo.
Pinapakita nila yung bad example na kaya mong gamitin yung power mo to ano to manipulate the choice of the people.
Mon Gualvez, News five.